Pala. So yan yung HB red natin na pang-release. Ayan, kahuli. Solid oh. Ayan, ayan, ayan. Kita niyo ang pagkakahuli ng dorsal. See that? So ganyan yung itsura ng ating white red. Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. So, maulan na hapon mga buddy. And kung nakita nyo, hindi siya ambon, ulan talaga. <laughs> Hindi tayo makapag-vlog mga buddy, pero may announcement ako sa inyo. And so ayan, naputol mga buddy. So ayan mga buddy, may mga nag-request kasi sa atin ng mga underwater shot tulad nung dati nating yung mga previous vlog natin. So magkikwento lang ako ng konti mga buddy. Meron kasi tayong mga underwater shot mga dati mga buddy sa mga dati nating vlogs. So may mga nag-request kung bakit hindi ko na daw ginagawa yung mga underwater shot natin. So sa kadahilan ng nabenta yung ating pang underwater shot na camera mga buddy, yung ating DJI. So nagbabalak akong bumili ulit. Kaso nga lang, tight tayo sa budget ngayon. Kasi marami din tayong binabayaran. So ang gagawin ko mga buddy, kasama kayo sa journey na to mga buddy. Alam kong magugustuhan to ninyo mga buddy. So every time makabenta tayo ng isda, so ayan, magbebenta na tayo ng isda para makabili tayo ng bagong camera. Yun yung target natin. So magbebenta tayo ng mga guppies, and then yung 50% na kikitain, kunwari sa isang pair is 1,000, yung kalahati nun mga buddy, isi-save natin para dun sa pambibili natin ng camera. Yung bibilin pala natin is, nagtingin-tingin ako sa, binase ko lang siya sa Shopee mga buddy. Hindi talaga sa DJI store dito malapit sa atin. Binase ko lang siya sa Shopee. Yung nakita ko kasi ngayon is yung DJI na Action 5 Pro. Katulad nito mga buddy. So, ayan, katulad nito, yung mga DJI Action 5 Pro. Maganda kasi siya sa low light. So, perfect yun para sa ating underwater shot kasi yung mga tabs natin black. So, possible na madilim pag yung GoPro yung gagamitin natin. Kaya, napag-isip-isip ko na Dahil nga nabenta, papalitan natin ng bago. Pero since tight tayo sa budget, yung gagawin natin is magbebenta ko ng isda. Yung kalahati nun, isi-save natin. Pero updated yan mga buddy. Every time makabenta tayo ng isda, i-update ko kayo kasi daily vlogs naman tayo. Makikita niyo yan pag may mabenta tayong isda. Bali kung nakabenta tayo 1,000, kalahati nun, tatabi natin para sa pambibili natin ng camera. Kasi hindi naman pwede na ubusin ko lahat para dun sa camera. Kasi meron din tayong binabayaran dito sa farm. Tulad nito, papakita ko sa inyo. Yung marami kasi nagtatanong ng bill ko na sa kuryente dito sa farm. So, i-reveal na natin mga buddy. So, yung bill ko dito sa farm mga buddy, na binayaran ko last month is ayan, 16,500. Kung makikita nyo mga buddy, 15, tapos 16,500, ganyan. Ito yung binayaran ko kahapon lang, 16,500. Buti ngayon, bumaba ng konti, 13. Pero mostly, naglalaro talaga sa 15 to 16 yung bill natin sa kuryente. Kaso sa lahat, sa buong paano to compound, pero sa isda alone lang mga buddy, nasa mga 9 to 10,000. Lahat na to sa farm lang mga buddy. And then sa tubig naman, around 5 to 6,000 monthly. So hindi natin pwede ubusin lahat doon sa pabibili natin ng camera. Bale, yung gagawin natin is kalahati nung nabenta natin, pagtatabi natin. And then every now and then mag-update ako kung magkano na yung naipon natin. So mahaba-habang journey ito mga buddy. Alam kong hindi ito madali kasi hindi naman lahat kaya ma-afford yung mga guppies natin. Tapos yung iba tight sa budget. Pero kahit paano, kahit yung mga mabenta natin tig pa 500, isasama natin yun sa hatiin natin din yun, kasama yun sa journey natin sa pag-iipon para makabili tayo ng camera. Yung target natin is isagad ko na sa 25K kasi yung camera alone is almost 22K. Hindi pa kasama yung memory card na SD card na 256, around almost 2K din yan mga buddy. Tapos yung underwater na case, mas mura lang yan, mga below 500. Kaya isagad na natin sa 25K yung target natin. Alam ko mahaba bang journey to mga buddy, pero okay lang. Hindi naman tayo nagmamadali. Kung saan lang yung kaya natin, Kung everyday makaka-gain tayo ng 200, 300, ganun. Okay lang sa atin kahit matagal. As long as tumataas siya hanggang sa ma-achieve natin yung target natin na 25K is okay na okay yan mga buddy. Tapos, yung binibenta pala nating isda, sabihin ko na sa inyo, yung available natin na isda na pwede kong i-release mga buddy is Speed Dirt, yung HB Red Cowley natin, Wild Red Cowley. Ipopost ko lang dito yung video sa gilid kung kaya, yung mga clips ng available natin na isda. Tapos Red Dragon, and then Top Sword na YKC. Meron din tayong mga HB Pastel mga buddy kung gusto niyo yung pastel na pang show. Yung singga natin hindi pa masyadong marami kaya hindi ko muna marirelease yung singga natin. Pero yung pinakamarami natin dyan, yung P-Dirt, HB Red, Wild Red, tsaka yung Red Dragon, yung apat na yan. Guaranteed, marami tayong mapipili niyan mga buddy. And then, ayun, kung gusto niyo bumili ng isda, ganun yung gagawin natin mga buddy. Mag-message lang kayo sa ating FB page. Ayan. And then, papakita naman natin yung mga mabenta natin everyday kasi daily vlogs nga tayo. Tapos, yun, i-update ko kayo everyday kung magkano yung kinita natin sa isang araw, kung meron bang nabili. And then, dadagdag natin yan hanggang sa ma-achieve natin yung target natin na 25K na pangbibili natin ng camera. Walang problema mga buddy, kahit matagalan tayo. Ang importante, napoprogress tayo every now and then. And then, yung isa pa palang announcement natin dyan, yung lahat na nakabili, simula sa nag-video ako dito, ngayong araw, hanggang sa makabili tayo ng camera, yung lahat ng bumili nun mga buddy, isusulat natin yun sila kung sino man yung mga nakabili. Magpaparaffle din tayo para dun sa mga nag-avail ng isda. Bale, yung mapapanalunan nyo dun mga buddy is tatlong pair ng isda dito sa farm. Kahit ano na magustuhan nyo dito sa farm na isda. Basta tatlo dun, tatlo yung mananalo. Kahit anong gusto nyo piliin yung mga buddy, yan yung ibibigay natin sa tatlong pair na yun. So, lahat na makabili, starting today, hanggang sa ma-achieve natin yung goal natin na 25K na pangbibili natin ng camera. Lahat yung kasama yan sa raffle. Di ko lang alam kung ilan lahat yung mabili kasi di pa natin alam kung meron ba talaga magsusupport nitong yung journey natin.
Para din to sa daily vlogs natin mga buddy, para yung mga isda natin, mabidyohan natin ang underwater shot. Katulad nung dati, pero mas maganda pa yung quality yung ipoproduce natin. Kumbaga quality video mga buddy para sa ating vlogs. So, ayan, kasama yan sa raffle from day 1. Ay, ngayon araw hanggang sa makabili tayo ng camera mga buddy. Kasama yan sa raffle. So, tatlo yung winners. Bali, yun na lang yung way ko na magpapasalamat sa inyo mga buddy. Unahan ko na kayo, papasalamat na ako kahit di pa tayo nag-start. So, yun na lang yung way ko, magpapasalamat ako sa inyo mga buddy. Yung tatlong pair na paparaffle natin para dun sa mga bumili ng isda natin. Since ngayon na araw hanggang sa makabili tayo ng camera. So, I think, yun lang. Sana sabi ko lahat, no? And then, yung available natin na isda, andito. So, ready ko na. Ayan yung feeder natin. Video natin. Ay, video tuloy. Pailawan natin. Ito ba yung So, andito. Ayan yung feeder natin na sobrang dami. Pipili tayo dyan sa mga gustong bumili. Tapos, papakita ko rin sa inyo yung HB Red at wild red na kauli. Let's go. Ito yung wild red natin mga buddy. Ay, HB Red pala. So, yan yung HB Red natin na pang-release. Ayan, kauli. Solid oh. Ito yung female, kauli din. So, ayan, marami tayong stock yan mga buddy. Alam ko hindi kayo mauubusan. Ayan oh. Ayan, 1.5 ang pair nito mga buddy. Yung ating wild red. Ay, yung HB red natin. Tapos punta naman tayo sa wild red. Teka, balikan ko kayo mga buddy. Ito naman yung wild red natin mga buddy. Pero breeder size tong ipapakita natin. So, yung release natin is andito. Yung mga juvie. So, same lang sa HB red. 1.5 din yung pair. Ayan, so ganyan yung itsura nila pag lumaki. Kauling-kauli talaga. Teka. Pagilid natin yung female para kita yung kanyang dorsal. Ayan. Kabila. Ayaw gumilid. Ayan, ayan, ayan. Ayan o. Kita niyo yung pagkakauli ng dorsal. See that? So, ganyan yung itsura ng ating wild red. Okay.
So, ayun lang mga buddy. Hanggang dito na lang yung video. And I hope ma-achieve natin yung goal natin na bumili ng bagong underwater shot camera. Di ba na matagalan? Importante may progress mga buddy. So, yun lang. Bye! Peace out!